<clears throat> Okay? Mapagpalang araw, kaibigan. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, ang magpasalamat sa Diyos, huwag niyo pong, huwag na niyo kalimutan. Always, unang-una sa lahat, ang tayo po'y nagpapasalamat sa Panginoong Diyos. Sa lahat ng bagay, always give thanks unto God. Binigyan kami payapa at mahimbing na tulog ng Diyos, nagpasalamat na ako. Then, inilibot kanina yung aso ko, yung dalawa, yung makulit, maaga ko sila nilibot kanina. Ano, maaga ko sila nilibot. Kaya ngayon, plastado. <laughs> Napagod sila. Pero naka-perfect score na lang po na, naman sila. Okay? Sabihin ng perfect, naka-wiwi na, naka-dumi pa. Then, gumawa ko ng daily maintenance ko. Luya, bawang, mainit na tubig, bagong kulo ah, at saka kalamansi. Limang piraso ng kalamansi. Sinyi ko na. Then, minom na ako. Kanina, alas siyete trenta yun eh. So, mag alas nuwebe na, minus ten para alas nuwebe. Sobra-sobra na para makapag-almusal na ako. Eto, naghanda naman ako ng almusal ngayon. Meron tayo rito pansit. Oh. Pansit. Luto ni Sister Baby. Lutong bahay. Kape. O, tinimpla ko. <laughs> Kape. Tignan ninyo ha. Baka sabihin nyo walang kape yan. <laughs> Ayan. Kape. So, tinimpla ko. Tapos may tinapay ako dito. May pan, pan. Kalasin natin. <laughs> Ito. Apat na. Kasi maninipis pero apat yun. One, two, three, four. Yan. So, yan. Ano to eh? Ah, fluffy wheat. Yan. Wheat. Gawa sa wheat. Ito yung balot eh. Sabi niya, source of vitamin A, fiber. Yung ibig sabihin ng fiber, yung hindi ka mahirapan dumumi. Okay, meron pa tayong peanut butter. <laughs> Siyempre, anong gagawin natin dyan? Di papalaman natin. <laughs> Ayan. <laughs> Namamalaman tayo. Lagyan natin ng palaman yung tinapay para medyo masarap. Manipis eh. Oh. <laughs> Wala na ngayon ang mga tinapay ngayon. Yung dati mga kapal na pangapan, ay tingnan nyo naman kanipis na. Hindi kasi nila may, may sasagad sa presyo. Baka wala nang bumili sa kanila. Kaya ginagawa nila, <laughs> manipis. Di po ba? Ibang klase, ano? Alam niyo naman ang mga Pilipino, makabenta lang. Di man nila mataas ang presyo. Ang gagawin nila, gumawa sila ng manipis. Importante, yeah, yung kanilang tinapay, nabibili pa lang. Eh, nabibili pa ho, lalo na kung yun ang kursonada mong tinapay. Yung mga gawa nila, siyempre, bibilin mo. Okay, yan, nalagyan natin ng, ng ano, palaman. <laughs> With peanut butter. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal ngayon na aking kakainin po sa umagang ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Sige na, kaya, kain na po tayo. Ano? Yan. Masarap. Bigay ng Diyos. Yung Mateo six nine, may nagtanong kay Jesus ang mga apostol, sila Pedro. Sabi nila kay Jesus, Panginoon, turuan mo naman kaming manalangin. Gaya ng ginagaya, ginagawa ni Juan, tinuturuan yung kanyang alagad, sabi niya. Kaya sabi ni Jesus kay Pedro, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Ipinakilala ng Panginoong Jesus ang nagbibigay ng pagkain sa lahat ng tao sa buong mundo, kundi ang Diyos na kanyang Ama. Kaya ang sabi niya, Ama namin nasa langit ka. Ibig sabihin lang po, ang Ama nasa langit.
Kape. Itong kape, hindi po yung three in one na binibili. May kape ako, pulbos. May cream at saka asukal. three in one din. <laughs> Pero nabibili sa tindahan, hindi three in one yun. Marami pang rekados yun. Basahin nyo. O, nakikita nyo nasa picture na yan? O, sino yan? Yan. Ula-ula. Ula-ula. Sino yung nasa picture na yun?
Sarap. So hanggang dito na lamang ang video, kaibigan, no? Like, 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 share na share. Kayo na share, share niyo po sa iba. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Be my subscriber. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista na po. God bless us all po. Ano? Bye-bye. <laughs>